So ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga idol. Ayan, alright. Nandito po tayo sa ano sa terminal ng Daet. So ayan yung nadali ng ano, nadali ng bagyo. Ayan. Nasira yung panglabas na ano, mga alulod. Ayan, ayusin po natin. Ayan, nagbaksakan po lahat sa likod. So yan, nasa taas tayo mga idol. Ayan. Ito, nag-improvise tayo ng alulod para dito sa ano natulo, papunta sa stock room. Ayan, ginawa natin yan. I-repeat natin yan mamaya. So, shout out sa ating guard. You know. Alright. So yan mga idol. Yung mga nalaglag na alulod ayun sa ilalim. Yung iba natanggal ko na, mga bulok na. So yan, re-repairin po na natin yan mga idol. Nakatali lang ako. Ito, ginawa kong paraan para hindi para makakilos tayo ng maganda. Ayan.
A few moments later.
Yan yung ano, okay na. Natapalan na natin. Ayan, yan yung sa sa may pasahero. Ito po yung passenger. Ayan. Tatapos lang natin. Ayan mga idol, ito yung mga ito yung nahiklat. Ayan, hanggang dito sa may ano an stock room. Ayan. Napalitan na po. Ayan, tingnan natin yung kabila. Right. Dito yan sa ano, terminal ng Daet. Ating puntahan yung likod para makita.
Oh my God!
Ayan po yung ating ginawa mga idol. Ito po yung likod ng terminal. Ayan. Ayan po yung pinalitan natin ng yero. Ayan po yung mga yerong naglaglagan dahil sa bagyo. Ayan yung itaas. Ayan. Yung mga pinagtatapalan ko, mga may butas na po yan, malalaki na. Ayan, ayan yung mga binili natin bagong yero na linso. Ayan, taas niya idol. Ayan po. So ngayon tapos na siya. Tali lang yung ginamit natin dyan. Binaybay po yung ano, yung gilid. Ayan. Binaybay po natin yung likod niyan para mairibit yung linso. So hintayin natin umulan para makita po kung tutulo pa rin. Ayan, yan yung mga sinira ng ano, ng bagyo. So ayan po mga idol. Maraming maraming salamat po. Ayan. Natapos na po yung ating ating ano dito sa Daet. Ayan, alright. Salamat po at God bless.